Good morning, guys! We're here at Central. Naghihintay ng kaibigan. Ang tagal-tagal dumating. Asan na kaya yun? Tagal. Tapos naulan pa. Oh. Daming tao. Tambay. Today we're going to Kaitak. Pero para lang mag-pictorial. Kaso lang maganda yung panahon. Maulan. Uh, mga naghanap ng masisilungan. Ah!
May ginawa.
We're sailing on a jet plane. <laughs> Nakikita ko rin yan minsan. <laughs>
Tuwang-tuwa nga ako dito lagi sa kanya eh.
Nakakatuwa siya.
Komedyante talaga kaya.
Ayun.
Hindi, ay. Pag may amo, gusto. Pag walang amo. Hindi pa rin kami
Anong meron? Ay, si Doraemon pala. Oo nga pala. Dor- Doraemon mania nga pala ngayon. Tapos mayroon din doon, friend, sa may ano ba yun? Yung sa...
Hindi ka pwedeng pumasok na walang ticket.
Doon? Sa mall?
Yung mga Doraemon na nakadisplay sa Central.
Hindi, hindi, hindi.
Yeah! May ticket ka kasi mga amo ko bumili ng ticket para makapasok.
Ayun. May ticket pa pala yun. Buti na lang.
Sabi niya, exit na.
Ah, exit na kami dito na kami sa loob. Huwag ka nang umexit.
Diretso na siya dito.
Sabihin mo, diretso na lang siya. Papunta na tayo sa sakayan. Fighting for victory. Ah! Fight for victory. Ano bang mayroon? Bonaqua. Oishi.
Kaya sabi niya dito lang.
Be, di ba pag sinabing Oishi, ganito?
They making a, a wine.
Oishi.
Oh. <laughs> Ganun sa atin, Oishi.
Ah.
Yung green ang gusto ko.
May Maxim pala dito.
O kaya, saka, ihi na,
<laughs> Nakasimangot.
ihi,
Ah, masakit na yung paa ko. Nakatsinelas pero masakit yung paa.
ihi ng ihi tayo sa dami naman siya sa park.
Plaza Central.
Anong, ano tayo ba? Hukay siya?
Ay, mga ganyan doon kasi mga taga-China, yung mga nasa nakatira sa corner.
Parang ang tahimik dito, samantalang kanina sa pinanggalingan natin nangiingay.
Ano naman dito?
Ako lang gaanong pa pumupunta. Walang gaanong sum- tao na du- gumagawi dito.
Oo. Yung linis, yung linis pa. Sa China daw. Kaya hindi mo na bagay.
Wala. Oh, we're here. We're here, you're there.
Alex, Alex yata yun dito, mula rito eh, sa ano eh, China.
Look at look at my ano. My hair is buhaghag. Maayos pa to sa December pag uwi.
Pakulot ulit.
<laughs> Hindi. Kanya-kanyang sandig.
two thousand seven hundred ninety.
Ay, mura lang. Mura lang yan. Kaya mo yun.
What's the difference with B thirty?
Ang magpahiram ng one thousand. <laughs>
Hindi ako nanghihiram ng pero
Ha?
Para sunod-sunod ka na.
Alam mo, dati ganyan ako eh. Sumusunod lang kasi ako.
Dito tayo, escalator. Dito tayo doon.
Eh.
Train.
Ganyan ako pag ano, pag nagkunwari mag-hike, di ba sumusunod lang ako. Tinatanong ko lang saan yung meet up, saan yung ano. So wala talagang malay-malay, anong sasakyan. Sakay lang din ako. <laughs>
Doon ako natuto kung saan yung, paano mag-interchange. Kasi dati wala akong alam, anga-anga.
Ngayon, anga pa rin. <laughs>
Ngayon, anga-anga pa rin.
Wala pa rin nagbago. <laughs> Bangon si friend. <laughs> Gutom na. <laughs> Tira na agad, oh. We're here at Kaitak na, guys. Oh. Sayang yun, friend, kasi isang room. It's so raining.
Kumain muna tayo.
Kain muna tayo.
Oh, diyan, diyan, baka dito kumain.
Oo. Sin saan turn na? Oh, tapos kain tayo.
Baka nandito siya. Yan ba yun? Yung may silungan? Diyan yung may silungan, di ba?
Oo, oh,
Tapos, uh, oo, kain muna tayo. Hayaan mo yun. Pasunod naman na yun yung isa.
Gutom na si Jean.
Gutom na ako. Kanina pa ako gusal eh.
O, di rin ako naghapunan.
Yung tinapay ni ito na yung lugar. Kaganda. Basang-basa. Kaganda-ganda. Agoy. Kami, gutom na. Paano mo mapa-appreciate yan? Ano lang naman, Instagrammable.
Dala mo? Nandun pa nga kay, sa ano, Admiralty, sabi ko, kinura, kunin niya na. Sa kay Mamang, yung orderan namin.
Ang daming tambayers. That's how the day off goes.
Isa eh. Ano, C R kaya ako muna.
Mag-C R ka.
Puntahan kayo dyan.
Tapos kain. Di na natuto. Andyan ka na naman. Ano?
Umuwi ka pala?
Hindi, uy.
Yung nakita ko yung
Ay, pare tayo. Pare-pareho ang order. Oy, hindi kayo... Ay, ang galing ng order. Puro steak. <laughs> Ito, kasama pa to? Ilan, ilan, ilan? Sa'yo to?
May isa pa doon.
May isa pa. Sishine, sishine.
Ah, so sa'yo to.
Sishe, sishe.
Need some hot water.
Ah?
Hot water.
Okay. Family that eats together stays forever.
Pot together.
Getting fat forever. <laughs> Hindi, hindi sila ano, umay. <laughs> Uniform. Pati sa order, uniform. Ay, umiyak siya.
Wala, babaha ginoon.
Aha. Grabe ah, kagwapa sa imo ha.
Naka-lipstick pa.
Ay. <laughs> Virgin, virgin yan, visit.
May hawak na. Dalaga namin.
Uy! Nag-order na kami, meme.
Grabe, kanina pa nga ako. Kaya nga, di bali na ako mabasa, wag lang yung payong ko. Grabe. Talaga naman. Okay lang magkasakit.
Magka-count ako. Two, three. Another pose. Yan. Isa pa, another pose. Yan, yan. Ay, isa pa. Like that.
Sana all, marunong mag ganon.
Ate Jean.